Isa nga pala sa mga pinag-uusapan ngayon, na napanood ko rin naman nang itong anak ay pinatulfo ang tatay dahil kulang ang sustento. At itong anak ay nanghihingi ng demand na five hundred na baon kada araw. Ito namang anak ay senior high school pa lamang. Nakakalungkot lang kasi umabot pa sa ganong dahilan. Bakit kailangan mo pang ipatulfo yung tatay mo? Samantalang yung tatay mo pala ang sumusustento sa'yo sa pagkain at pambayad ng upa ng bahay. Na makikita ng lahat ng tao na nagde-demand ka ng five hundred pesos na baon. Noong ako'y nag-aaral, ay binibigyan lang ako ng pamasahe, pagkain, hingi ng pera, pandagdag kung may project. Pero never kaming mag-demand kung magkano ba ang baon na gusto namin. Dahil alam namin na ang kinikita ng magulang namin ay sapat lamang para sa amin. Ngayon, kung ikaw naman ay nakikita mo na sobra-sobra nga ang kinikita ng magulang mo, siguro doon maaari kayong mag-demand ng baon. Gusto ko five hundred na baon. Pero kailangan patunayan mo rin at ipakita mo rin sa magulang mo na pinagsisikapan mo rin yung pag-aaral mo. At karapat dapat ka nga sa five hundred na baon. Pero kung manghihingi ka lang ng five hundred na baon dahil sa gusto mo, napaka-ungrateful mong anak, ikaw mismo ang magdedesisyon na kung magkano yung babaunin mo. Samantalang ang trabaho ng tatay mo ay isang driver at isang construction worker. Sa mga kabataan ngayon, isa lang masasabi ko sa inyo. Sana isipin niyo yung sakripisyo ng magulang niyo, hindi dahil sa gusto niyo, kayanan, ibigay sa inyo ng magulang niyo. Ako, opinion ko, nakakaawa o naaawa ako dun sa anak dahil hindi siya marunong mag-appreciate kung ano lang yung meron tayo ibigay sa kanya ng kanyang tatay. Samantalang, itong tatay niya naman ay isa lang din naman ang hangarin, kundi mabigyan ng magandang kinabukasan yung anak kahit kahit matanda na siya, ay hindi siya humihinto sa pagtatrabaho para mabigay niya kung ano yung pangarap ng anak niya. Na pagdating ng oras, ay sasabihin niya na nakapagtapos yung anak niya. Mga kabataan ngayon na ito, kung mapapanood yung video to, maging grateful tayo kung ano meron tayo. Dahil ang mga magulang natin, wala naman ibang inisip kundi yung kapakanan nating mga anak. Wala naman silang hihilingin ikakasama natin. Yung mga tatay, kaya kami nagsisikap sa buhay para mabigyan namin ng magandang kinabukasan yung anak namin. Minsan nga, kahit wala na kami, okay lang. Basta yung anak namin o yung pamilya namin ay meron. Ang pagiging tatay. At sana maranasan mo na pagdating ng oras, ay hindi rin yan gawin sa'yo ng anak mo. Dahil kung anong ginawa mo raw sa magulang mo, Yan din ang babalik sa'yo. Ito, ay pwede naman pag-usapan na lang sa bahay, ay uh, kailangan pa ma-ere. Uh, although, syempre, ito ay programa. Uh, pero sa aking opinion sana, ito na lang ay uh, inere na dinaan muna sa pag-uusap. Sana inisip man muna nitong programa ito kung anong magiging resulta. Dahil maaring yung nangyari na nga, na lumabas siya ngayon anak. Uh, dahil lamang sa gusto niyang kumuha o humingi ng sustento sa kanyang tatay. Naawa ko dito sa bata eh, kasi lumabas siya ngayon. Uh, dahil sa maling perception o maling paniniwala niya, ang akala niya nga is tama.